Yinayakap ng katahimikan sa dilim, nag-iingay ang hindi mapalagay na damdamin. Sinasakop ng pagsisisi ang espasyo sa isip. Sa ganitong pagkakataon, pinipiling manatili sa dilim. Walang nakakakita, anino lang ang kasama. At kung bakit minsan ay matatagpuan sa dilim ang kaginhawaan at maituturing na kabalisahan ang liwanag. Kay tagal nilikom ang tapang para sindihan ang ilaw ng representasyon. Kay bilis kitilin ang kakayahang silipin ang liwanag nito. Hindi maikukumpara ang hatid, tila kandila na nalulunod sa sarili nitong mga luha. Mamamatay at babalutin muli ng dilim ang paligid. Kung walang mukha ang pag-ibig sa pagitan ng kapwa kasarian, bakit malinaw sa akin ang bawat detalye ng iyong wangis? Naaaninag ko ang hitsura ng iyong anino mula sa malayo. Alam kong hirap kang itago pero mas mahirap yata itong hindi pansinin lalo na at kilala ko ang hugis at anyo nito.
Dinadala ang bawat pyesa ng
Gaano na lamang ang bigat ng timbang ng hinagpis at nagawa nitong tabunan ang pisikal na kirot dala ng sugat. Kung patuloy na hahawakan ang sugat, masusukat ba ang pagsisisi na baka hindi ito gumaling? Kung didiinan pa ang paghawak at hahayaang manatili ang sakit, sapat ba itong kaparusahan sa gabi ng pagtatantya na unahin ang sarili? Kung hindi sasapat, ilang sukat ang dapat idagdag para mapunan ang kahapon ng pagkukulang?
Lumaya mula sa tanikala ng pagtatantiya sa pagitan ng pagsulong at paghadlang. Nilabanan ang karuwagan. Umiiral ka sa mundo, ligirin ang iyong espasyo at baybayin ang liwanag tungo sa iyong bahaghari. Sa kabila ng pagwawakas ay palaging may takot at pananabik para sa tunay at ganap na simula. Kay gaan palang umusad nang iisang bagahe lang ang dala-dala.